Mapagpalang araw, mga kaswerte! In my today's video, nakikita nyo naman may mga numero dito sa harapan nyo. Ano, kung kayo po ay mahilig tumaya sa STL, mga kaswerte, ito ay nationwide. Kahit saan mang lugar, basta't may STL po diyan sa lugar nyo, pwede nyo pong subukan itong mga numero na nasa harapan nyo na nakikita nyo. At pwede din po ito sa Lotto 2 digits. So, since today po is March 2, 2024, ayan, sa lahat po na may kaarawan ngayong araw na ito, March 2. Ayan, ito po yung code number na ibibigay ko sa inyo. Pwede nyo po itong alagaan ngayong araw hanggang sa ikatlong araw. Ano? So, 3 days nyo po itong aalagaan, or yung iba nga inaalagaan nila hanggang 7 days, pwede din po iyon. Ano? So, ang code ng inyong birthday is 5826. Bakit po tatlo ito ay sa STL naman ay dalawa lang ang numero? So, pipili po kayo diyan ng gusto nyong pagpartnerin. Pwede po ang 58, pwede ang 526, at pwede din naman nating itaya dyan ng 3 casas, ano, sa STL, 5826. So, depende po sa inyo. So, sa lahat po na may birthday ngayong March 2, ayan, pwede nyo po itong subukang tayaan. At para naman sa paya natin sa petsada, ayan, March 2, 2024. So, sinimplify ko na po iyon. At ang lumabas na dalawang napaka lucky numbers po natin ay 4 at 15. So, ang 4 at 15 ay pwede pa po natin yang isimplify. Ano? So, sa payahan po ang 4, lumalabas po na pwede ang 13, pwede ang 22, pwede ang 31. Kasi lahat po yan ay sumada po ng 4. Ano? So, dito naman sa 15, pwede po ang 6. Bakit po 6? Kasi 1 plus 5 is equal to 6. So, pwede din ang 24, pwede din ang 33. Alam ko sasabihin nyo, bakit ang dami naman ng numero? Eh, dalawa lang naman yung tatayaan. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, ano, pwede kayong mamili dito sa mga numerong ito. Pwede nyong pagpartnerin kung ano yung nafe-feel nyo na gusto nyong tayaan. Ano? So, meron din po tayong tinatawag na lucky partner. Ayan. So, nafe-feel, ito naman ay para sa akin, ano, nafe-feel ko na talagang mas magandang i-partner ngayong araw na ito. Ang 13 at saka 24, pwede nyo po iyan tayaan. 4 at 15, pwede nyo rin po iyan tayaan. 22 at 33, pwedeng pwede nyo po iyan subukan na tayaan. So, paalala po sa lahat, ito po ay paya lang natin. Ano, nakadepende po ito kung kagustuhan nyo or naniniwala kayo. Pwede po kayong pumili ng mga numero na sa tingin nyo or nafe-feel nyo na tatama ngayong araw na ito. So, Good luck po sa lahat ng ating mga kaswerte dyan na tumataya. Ano, wala namang masama na sumubok tumaya. Pero minsan, kailangan magkaroon din tayo ng limitasyon ika nga sa pagtaya. Huwag ubos-ubos biyaya, baka kinabukasan wala po tayong pambili ng bigas. Ano? So, subukan lang po natin kahit sa maliit na tama, ipagpasalamat po natin yan dahil ipinagkaloob yan sa inyo. Good luck po sa inyong lahat mga kaswerte. At sa lahat po ng mga may kaarawan ngayong araw na ito, happy happy birthday po. At wag po kayong mag-alala, everyday po magkakaroon po tayo ng paya sa petsada. Ano, para magkaroon kayo ng guide. Kung kayo ay mahilig tumaya, at least mabigyan ko kayo ng guide kung alin ba yung mga numero na posibleng tumama ngayong araw na ito. Ayan, maraming salamat mga kaswerte. God bless po sa inyong lahat. Bye-bye po.